Oh, preno.
Sige sir, i-on po mo yung headlight sir. Yan, on. Okay. Sige, preno. Butaw sir. Preno. Okay. At yun na nga guys, ah, dali-dali nga ako pumupunta dito sa Angeles, Pampanga para lang ayusin yung headlight ni sir na pag ipreno natin, humihina siya. So naka-L E D na siya guys at naka-battery operated. So ito guys yung isi-share ko sa inyo ngayon kung paano natin siya ayusin at solusyonan. So ito guys, ah, ito yung relay na gagamitin ko. Ah, electronic type lang siya guys. At na-wire ko na pala siya dito guys. So i-discuss ko na lang siya yung about sa relay. Dito guys, ah, hindi ko na kasi napakita yung pag-wire ko doon sa mini relay. So bali ito guys, pareho lang to guys, kulay itim lang yun. So lima pa rin guys yung paa niya. So kung makikita nyo yung tatlo dito, yan yung tatlo. So itong bali, turo ko muna guys, no? Gamit muna ako guys para at least makita nyo kung ano yung tinuturo ko. So bali guys, dito sa tatlong, ah, dito sa bandang tatlo, pa rectangular yan guys, hindi kayo maliligaw. Yan. So bali sa tatlong dito guys, yung gitna, ito yung thirty. Bali ito yung i-connect natin papunta doon sa positive ng battery. So direct sa battery guys, no, na dumaan sa fuse. So ito pala guys, ah, ganito rin yung fuse na ginagamit ko. Ah, circuit ng brand, ceramic. So ito guys, di, ah, sixty isa. So itong dalawa naman, ito, nakatabi ng gitna. Ah, ito naman yung trigger natin dito sa mini relay natin. Ah, it's either dito guys yung kakabit nyo sa negative or positive. Ito ba yung positive mo or negative, or ito bang isa? Basta itong dalawa guys, negative at positive yung maipapasok natin dito na supply. So dito guys, ito yung pinaka-output na itong dalawa. So dito guys, uh, kung ganun, ganun yung position niya. So dito sa bandang kanan ito, hindi na natin gagamitin to. Itong sa kaliwa lang. Kasi ito guys, sa kanan, may connection na yan uh, dito sa thirty. Uh, mayroon akong tester para makita ninyo na may connection siya. So ito guys, no, i-continuity ko siya. So naka, tumutunog siya guys, no. Tumutunog pag nakarapat yung dalawa. So ngayon ito, i-close up ko. Yan, lagay ko siya dito sa gitna. Yun, nakagitna yan guys. At i dito, i-tap ko siya dito sa kanan. So yan guys, oh. So meron na siyang connection. So kahit hindi pa na-trigger itong dalawa guys, itong kaliwa at saka sa kanan, itong dalawa nakatabi sa gitna, may connection na siya. Hindi katulad itong isa guys, ito, itong sa kaliwa, magti-trigger lang siya guys pag uh, may supply na ng positive at negative. Kasi kahit uh, i-tester natin siya, yan oh, wala siyang connection.
Uh, so kaya doon sa ginagawa natin guys, hindi na to ginagamit. Kaya pwede na itong putulin. So bakit ito yung ginagamit ko guys? At bakit hindi ito? Kasi yun guys, uh, sa ilaw lang kasi yun. Uh, <clears throat> para hindi masyadong mahal. Kasi ito guys, uh, nabili ko sa electronics, nasa eighty. Hindi ko lang alam sa inyo kung magkano. Kasi dito guys, kung ito gagamitin natin, uh, ito sixty yung ceramic socket at one fifty itong Bosch na original. So ito guys, so Bosch original, yan, five pin. So bago to guys, no, brand new. Kasi ito yung ilalagay ko guys doon sa Smash na power appliance. Kaya meron na ako nito. Yan, kompleto pati wire guys, bumili na ako doon sa automotive supply. So kung nakita nyo yan, circuit brand. O, kahit anong brand guys, basta sa automotive kayo bibili, mas okay. So dito guys, ah, gagastos ka lang dito ng sarili relay lang, nasa eighty. So yung gagawin natin guys, ah, ah, sa ngayon kasi <laughs> binago na nila yung pangalan na power appliance. Ah, pero dati pa naman, ah, ang sinasabi na kasi natin dati is ah, lagyan ng relay yung headlight para hindi siya kukurap, di ba? Nilagyan lang ng pangalan at saka may in-upgrade lang ng konti guys yung sa negative lang niya. Uh, sa negative, uh, dinirect din natin siya sa battery. At dumaan din siya guys sa body ground para at least kung gaano ka stable yung supply ng positive, ganun din sa negative. So parang one hundred percent sa positive, one hundred percent din sa negative para at least guys maganda yung flow ng kurente. So yun guys, no, uh, at least uh, napa, naipaliwanag ko sa inyo ng husto itong sa mini relay natin. Uh, mas tipid siya guys, kahit doon sa busina pwede naman to, or kahit doon sa mga mini driving light natin guys. Kasi doon sa Mio, o nga, o sa Mio namin, ito lang ginagamit ko, pati doon sa busina. So itong mini relay lang, mas nakatipid ng halos yung kalahati guys, sobra sa kalahati kasi eighty. Dito ang magagastos mo dito one fifty plus sixty, so two hundred ten. So nakatipid ka ng mga one thirty kumpara dito. At yun na guys, uh, patuloy na tayo doon sa pag-wire. So dito guys, uh, kinabit ko na lang siya para mas mabilis. So yung negative at positive to guys, no, yan may fuse. Kung nakikita nyo yung fuse. At dito uh, binabalot ko na siya guys ng electrical tape. Pwede naman guys ng flexible hose, kaso wala kasi uh, akong nabili. So ito guys, ito yung sa negative. Yan, nakakabit na siya guys. Ang fuse, uh, hindi ko pa nilagay para safe. Uh, dito naman sa relay guys, uh, ito, itong part na to, yan sa picture.
Yan, yan yung negative ko. At yan ang idugtong ko dito sa negative na dumadaan papunta sa battery. At uh, bago yun guys, ah, nilagay ko muna siya sa body ground or sa chassis. Yan, meron akong terminal ring. So yan guys, so dito ko na nilagay sa may tinidor. At ito naman guys, ito yung sa isang trigger natin, yung positive. So ito naman siya guys. So dito natin siya ikakabit sa kulay black ng T M X kasi yung black guys, yan yung accessory wire. Para pag on natin, matitrigger na guys yung relay natin. Bali, bawat on natin guys, yung relay, uh, matitrigger na siya. At ito naman guys, ito yung pinaka-output. Yan, yung sa left kanina, sa relay. Yan yung ikakabit natin yan papunta sa switch, yung kulay yellow. Para pag on ng susi, yan, siya na yung magsusupply papunta doon sa headlight. So yun guys, ah, natapos na yung wiring natin, ganoon lang kadali. So hindi ko pa nalagyan siya ng fuse. Ah, so yan guys, ah, yan, malinis na siya tingnan. So yung ground dito guys, no, negative ng relay natin, naka body ground tapos pa direct sa battery. So yan guys, ito, ah, iti-tape ko na lang to dito, ah, para malinis tingnan lahat. At kailangan guys may tape talaga siya para masecure yung wiring natin. Ibusina ba eh? Bakit? Busina. Okay. At yun na nga guys, ah, hingi rin ako ng pasensya doon sa video na nakatabingi kasi dito guys, kung nakikita nyo ito, medyo maliit siya pag iganito ko, hindi masyadong kita. Kaya pinatayo ko na lang siya guys para at least makita yun yung mga kulay ng wire at yung sa detalye niya, kasi dito kasi guys medyo maliit. So yun guys, no, ah, sana nakatulong yung pagwa-wiring natin. Ah, ride safe and God bless.